Hello guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng gisadong kangkong with pusit. At ayan na nga, yung ating mga lulutuin ay nakaready na. Nahugasan na rin yung ating mga gulay. At yan, naglagay na tayo ngayon ng mantika. Sunod natin yung luya. Ganyan ako magluto, nauuna ang luya. Tsaka ko sinusunod yung sibuyas. Mas gusto ko nauuna ang luya kasi matagal siyang maluto. Ayan, pumapangatlo lang ang bawang. Kadalasan kasi ng paggigisa, nauuna yung bawang. Pero ako luya kasi or sibuyas. Ayan, tsaka ko siya lalagyan ng kamatis. At tsaka yun. Kasi yung aking, sa aking pagluluto, yung way ko ay inuuna, di ba kadalasan inuuna yung mga pangsahog. Okay lang kung yung mga karne or manok. Pero pagdating naman sa pusit, pinanghuhuli ko yan. Kasi mas matagal ma lumambot yung ano, yung tangkay ng kangkong. Kaya, ayan, takpan ko muna siya ng saglit. Pagkatapos, mga three to five minutes lang, ayan, binuksan ko na siya. Para ano, para medyo malambot na siya. Kasi nga, yung, yung pusit, madali lang talaga yan maluto. Hindi yan maganda kapag overcook kasi medyo makunat na siya. Kaya yan, igisa na. Yan, hawiin ko na yan para ilagay ko na yung aking na-slice na pusit. Tsaka siya, yan, lalagay ko na. Then, halu-haluin ko ng medyo slight lang para mas maganda. Yan. Yan, nakikita nyo, hinahalo-halo ko lang siya dyan. Pagkatapos kong pagkahaluin, lalagyan ko lang siya ng paminta. Paminta lang unang ilalagay ko. And then, ganyan na siya, di ba? Halo-halo ng konti.
Pasok namin ng klase eh.
Tsaka lalagyan ko ng, ano siya, konting asin. Hahaluan ko na siya ng konting asin para magkaroon na siya ng lasa.
Libangan ko naman
Then, pagtapos niyan, lahat tsaka ko siya haluin ng konti.
Kita ko sila di labas.
Tsaka, paglagay yung mga dahon ng ano, dahon naman ng kangkong ang ating isunod. Pagkatapos niyan, tsaka ko siya tatakpan. Para madali lang kasi maluto ang mga dahon, dahon ng gulay. So, mas maganda ang nauuna palagi ang tangkay. Pero depende kung paano kayo magluto. Basta yun ang way ko.
Ayan, natakpan ko na para naluto na siya. O, ayan, nahalo ko na nga ng konti. So, haluin na ng konti yan. Tapos, saka ko siya lalagyan ng ano, lalagyan ng masarap-sarap, ng masarap-sarap. Tsaka, bubuhusan ko na rin siya ng aking konting toyo para medyo magkalasa na siya. Asin ulit ng konti. Tsaka, ano, lagyan ng toyo. Ayan na nga, lalagyan na natin. Tapos, lalagyan ng konting asukal natin maya-maya lang. Kasi parang adobo, adobo style ang dating. Kaya, yan, lagyan natin ng suka. Tsaka, para malasahan natin yung suka kasi, ayun, medyo na, ano pa, binuksan na natin, ayan, lagyan natin ng suka. So, pagkatapos ng suka, ang lalagyan na natin ngayon ng konting sugar. Tapos, takpan na natin para tuluyang maluto yung ating ano, yung ating mga gulay, tsaka yung lasa ng suka ma manunuot doon sa ano, sa ating mga uh, sahog. Kaya, kunting tiis lang para konting oras lang maluluto na siya. And then, ayan, tsibugan na. Kakain na tayo ng masarap na ginisa, ginisang kangkong with pusit. O, diba? O, napakabilis lang niya lutuin. As in, as in mabilis. Hinaluan ko na nga pala ng kangkong yan para magiging masarap at dumami. Kasi kung pusit lang siya, wala siyang halo. So, ang isang kilo mo kulang pa. So, ayun nga. Medyo kinulang kami nga sa gulay kasi nga syempre kailangan din natin mamigay. Kaso nga lang, wala eh. Kinulang tayo sa gulay. Yan, binuksan na natin. Super bango na siya. Mabango na. Masarap. Yan, kung mas masarap yan kung medyo maanghang. Tapos may sesame oil. Wala lang kaming sesame oil. Wala na rin kaming ano, ah, sili na maanghang. Kaya ang ginamit ko dyan, nilagyan ko pa rin siya ng chili sauce. Yan.